Magandang umaga po mga idol. Ayan. Gawa naman tayo mga idol ng transmission support ng Ford. Ayan siya mga idol, ang ating papalitan. At dalawang transmission support mga idol ang papalitan natin yan. At mayroon pang papagawa nila idol. Dalawang ganito ang ating gagawin sa transmission support. Saka may dala pa sila boss mga idol na ito. Kung alam mga idol ko, engine support siguro to mga idol. Gagawin din natin. Ayan. At ito mga idol ang ating ito. Lalagyan natin ito mga idol ng pinaka-tukil. Tanggalan ko lang muna idol ng kanto para maganda tingnan. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawa suporta sa aking video at sa mga nag-share, at sa lahat po ng aking followers at manonood. Maraming salamat po. Walang katapusang pasasalamat mga idol. Ito mga idol, lagyan natin ng ano, pinaka-bushing din sa gitna ng kabitan. Ito kasi siya mga idol. Kaya lagyan din natin dito para kapasok siya. Guhitan lang natin mga idol at kinuhitan natin yung pinakabilog sa gitna. Ito idol, di bali luwagan natin to sa gitna para siguradong hindi matigas idol ng ating gawa. Kaya dito idol sa paggawa ng bushing, kanya-kanya talaga kami lahat ng diskarte ng kahit sino mga mambubusing. Iba-iba ang aming gawa. Yan, shout out po sa lahat ng mambubusing. Iba na naman idol ang forma nitong mga engine support, kakaibang ay transmission support. Lahat na ng klase idol ng transmission support magawa natin. Ito, iba na naman to. Ito idol, mga ganitong transmission support, madalang lang ako nito makagawa. Mga ganito. Ito mga idol. Kunti pa. Bali, luwagan natin.
So, nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper po, Sitio Ulo. Yan. PM na lang po kayo mga idol kung kursunada nyo po ang aking gawa. Yan. At pakishare naman po mga idol ang ating video para marami pong makaalam sa ating ginagawa. At nang yung iba idol na walang mabiling pisa eh, magawa natin idol ng paraan. Paraan na matibay pa dahil gulong ng piloder ang ating ginagawa mga idol. Yan. Kaya huwag nyo naman pong kalimutan i-share ang ating video mga idol. Mga idol. Tignan natin yung kapal nito. Kung masyadong makapal pa mga idol, bawasan pa natin. Malakas sa atin ngayon idol, mga engine support saka transmission support. Sunod-sunod na idol ang ating gawa. Kung mapansin nyo sa ating live, puro transmission support, engine support. Minsan magkasama pa yung pati suspension. Yan, kahapon engine support saka transmission support. Sa malalayong lugar mga idol, dahil yung nakasubok sa ating gawa, ayun, nagtuturuan. Hanggang malalayo na idol ang ating customer dahil tinuturo tayo. Dahil nga idol, pagka medyo sablay yung gawa natin dito, matigas, nanginginig yung kaha. So mga idol, butasan natin para lumambot. Idol, butas natin. Palambutin natin ito mga idol kasi baka manginig. Ito lang idol ang sekreto ng ating mga gawa. Kailangan talaga natin na makuha yung lambot. Kung hindi siya matuwa idol yung ating customer. At yung tinuturo pa tayo, kaya yan, gaya nga nung nasabi ko ngayon mga idol, kung saan saan ang customer ang taga saan customer na malalayong lugar ating customer dahil nga tinuturo tayo mga idol.
Gagawa pa tayo mga idol ng ano. Ilagay ko muna daw. Dito siya idol nakakabit. At lagyan pa natin ito sa kabila mga idol. Dito kasi mayroon din yan nakaganyan. Ito na mga idol, binawasan ko na kunti. Tapos lalagyan pa natin dito. Ito naman ang ating gagawin para doon sa kanyang washer. Bilugin lang din natin ito mga idol. Pantay natin idol lahat. Pangalan nung nagpagawa? Idol, baklas kabit, pero papakita ko ito mga idol paggawa lang. Para hindi humaba yung video natin. At yung ibang nagre-request na hanggang sa pag-andar yan, natapos na tayo idol, na ilang beses na yung pinakita natin hanggang pag-andar. Saka yung nag-request naman po na bago gawin eh paandarin muna mula simula. Eh, hindi ko na po magagawa yun na paandarin natin hanggang simula dahil palagi tayong busy. Sinisingit ko lang idol yung video natin. Ano. Basta makita lang idol na pagkatapos makita ang andar yun, may nag-request. Pinakita ko mga idol. Kaya may post tayo nun ano, umaandar na pagtapos gawa. Ito idol, kung mapansin nyo, hindi pa tayo nakapag-post ng ganito dahil madalang yung gawa natin. Minsan makagawa na tayo nito gabi na. Mga order lang, sila na ang magbaklas. Ngayon tayo nagbaklas nito kaya mabidyoan natin. At umaga pa naman. Okay, at Bilogin natin kung di mga idol, saka natin butasan. Saka itong mga ganito mga idol, pili din ang guma. Kailangan makunat. Para malaman nyo po mga idol yung kunat ng guma natin. Pag makunat ang guma idol, ayan, pag hiniwaan natin yan, kahit anong hila natin, hindi siya mapipigtas. Pero pag malutong idol, ito. Ayan. Madali lang siya mapunit mga idol. Kaya talagang pili ito sa iba-ibang busing ang ating ginagawa. Sa malutong, mayroon din tayong gawa dyan sa mga malutong. Depende sa mga busing mga idol. Kaya itong mga transmission support, kailangan makunat ang ilagay natin na guma. Kasi kung maglagay tayo tulad ng mga post ko dati na may smile, kahit maliit ang kapit, hindi siya kaagad napupunit. Kaya ako idol, maraming ano ako, iba-ibang gulong. Hindi lang isang gulong ang aking ginagamit. Mga idol, at hatiin natin to. Kailangan din mga idol na ibasa palagi yung ating talim. Pampadulas. Ayan, sa nagtatanong nga po pala dyan kung ano yung sinasawsawan ko, tubig lang po yan na may sabon. Ito na mga idol. Kapal pa. Taasan ko konti. Saka lagyan pa natin ng design yan mga idol para lumambot din. Kunting bilog pa mga idol. At lalagyan din natin to design. Para makita nyo mga idol yung ating finished product.
Tara, mga idol, at lalagyan pa natin dito. Yan. Lagyan natin ito, idol, ng pampalambot din. Para matutuwa talaga si boss. Kailangan dito talaga, idol, ng at ganitong trabaho, idol, may tiyaga. Walang tiyaga, idol, eh. Asa muna tayo, mga idol. Idol, at nakaisa na tayo. Kuting-ting lang talaga ito, idol, ganitong trabaho. Kaya lang, kailangan din lagyan natin ng ganito, mga idol. Kasi kung di natin lagyan ng ganito, idol, mawala din tayo ng trabaho dahil wala nang magpagawa sa atin pagka matigas yung ating gawa. Kaya para sulit yung customer natin, mga idol, ito. Lalayo pa, idol, ang ating mga customer. Taga saan yan, Doy?
Baliwag.
Yan, taga Baliwag pa ito, mga idol. Ito na siya, mga idol, ang ating finished product. At kung nagustuhan nyo naman po, mga idol, ang ating video, paki-share naman po. Samahan nyo na rin po ng like, mga idol. Ayan siya, mga idol, at ikakabit natin itong washer. Ayan. Tanggalan natin na, idol, ng kanto para lumapat dun sa housing. Ayan. Kasi lapat, mga idol. Ayun. Ayan siya, mga idol. Ganyan siya, mga idol. Kaya yan, malaking bagay yan. At papasok pa ito, mga idol, yung ano natin. Naka-washer. Ito na po, mga idol, ang ating finished product. Ayan siya, mga idol. Iba-ibang mga bushing dito, idol, ang ating gagawin. Kung gusto nyo pong mapanood ang ating lahat ng ating mga ginagawa, idol, na iba-ibang bushing, subscribe nyo lang po ako, idol, para updated po kayo sa aking video. Ayan siya, mga idol, at hindi ko na ipapakita, idol, sa pagkabit. Ayan siya. Ayan, idol, yung laro niya, maglalaro siya, hindi siya manginig. Saka yung kinaltas natin dito. Yan lamang po, mga idol. Bye-bye.